Laki po ng pinag-unusan, no. Yan, buntot pala ang po yan, oh. Aba. Diyos ko po, nanay. Nanay ko po. Oh. Eh, eh, buntot pala ang po. Aba, kalaki, aba. Mm. Aba. Utol, din sa banlat mo, aba. Pagkakamitig ng pinaglunuhan. Oh. Eh, eh. Ilang araw na kaya ari din eh. Kakapangilabot ay. Laki po. Mm. Aba, pagkalalaki na lang kaliskis. Ayun po, ah, uh, about po dito sa episode nito, ano po, kumbaga, may namimiss lang po tayo dito sa area na ito. Gawa po ng dati ay napaka, uh, hindi man marami, kumbaga nakakatuwa din yung mga native pig po dito. Ay ngayon po ay wala na natira, kumbaga i-share ko lang po ba ng kwentong area. Yan no, ito po lahat, kulungan po yan ng baboy. Oh. Yan, hanggang doon, yun po yung aking area. Yan, yun. Oh. Yung kabilang side. Ito po ay kami ay halos magkakapatid. Hindi nga lang po, kumbaga may video rin po naman yun. Kumbaga hindi nga na i-focus ng ma, ano po ba, kumbaga doon na i, ano yung mismong main topic oh, nung dati ba. Kaya po maganda rin yung ating vlog na di makikita na lang natin ay yung kwento na lang. Aho, yung video na lang. Ari po nung nakaraan ay puro ano ito ng baboy. Oh. Yan. Siguro po, kaya po andito kayo sa channel na ito. Kumbaga, tumitingin din kayo ng idea para sa buhay bukid o binabalikan nyo yung nakaraan nyo na, ah, ganyan din kami dati noon. Yung iba naman, gusto, gusto ko yung mangyari yung gayan. Oh, yan, siguro po ano, yan yung inyong ano dito. Yeah, ito po, mga kulungan po ito nung una ng baboy. Oh, meron pa nga pala, yan. Oh. Ari po kay Kuya Ariel, itong side na ito. Magkakapatid po, meron hanggang sa magulang po, hanggang kay nanay at kay tatay. Yan, Bartolina ng baboy. Nakabaon pala, yan. Yan, ito pa po. Kung mapansin niyo po. Yan. Ang nagpabago po ng lahat ay yung sakit. Ay, wala dyan naman bingaw. Yung A S F, oh, African Swine Fever. Swine Fever. Yan.
Kumbaga nakakamiss lang po. Oh. Na maganda po, kumbaga maganda na yung nagiging takbo. May kita. Tapos ayun nga lang, sumabay yung sakit kaya dumating yung time na nagkakaubusan, nagkakalugihan din po. Oh, yan. Ito po ay kila Bayaw pala, oh. Kila Ate Gisa po itong side na ito. Ito ay hanggang dito pa pala yung sa kanila. Yun po ang sa akin, oh. Tapatan po kami ay. Ito kay nanay at kay tatay. Ito. Meron sila diyang inahin. Oho. Wala ngayon po ay ganito na. Nakatiwangwang. Yan dito yung malaking barako. Yun nga po, ay ito kaya may mga kahoy na po dito nakaganito. Ito yung pang-repair po ng kulungan ng baboy. Ay bigla po naman nagkaubos-ubusan ba? Sayang. Maganda po ang pagkaka-design nitong anong ito. Oho. Nitong area number two. Oho. Tapos ari po, lakadin natin. Ito ay yung kay Utol naman, kay Kapanganay po. Kumbaga ari po, i-share ko lang sa inyo baga, na nakakamiss po aring pagkakataong ari. Ari ay kay Kapanganay. Yan. Oh, ito. Ang kaanuhan lang po namin, kumbaga bilang sa amin po, ah, maganda rin yung nang, nangyari na puro light material lang yung ginamit, yung mga kahoy-kahoy. Hindi ba building po na big time building na di kumbaga, ah, bago pwede mapagagamit pa naman po, di kumbaga yung pag-adjust, ah, malaking kapital, oh. Sa, sa mayroon po namang kapital, ay di ano ga ayon, ay latik lang ayon, oh. Pero sa amin po na ano, itong mga light material, ay di sariling sikap na hakutin lang po mga kahoy, oh. Ito noon ay kay Utol Bunso nung hindi pa po siya nag-aano ng trabaho. Ito, ito. Kanya yan ay, tas ito kay Kapanganay. Ito pa rin, kay Kapanganay pa rin po. Oh. Nakakamiss lang po. Oh, yeah. Ito po ang kabuuan. Daming nasayang na kulungan ng baboy. Baka po naman dadating pa yung time na ano, na mawala na yung sakit. Oh. Ayun po, nagpaligid lang po dyan yung mga kulungan ng baboy. Ari po naman ay pinaka rest house po na pinagawa ng aking tatay. Oh. Yan. Medyo repair na rin nga lang po.
Yan, ito po ang nakaano sa area number ano po, area number two. Ganun nga po, kumbaga minsan yung kayo po ay sa ganang akin, may nasasabi rin ako para sa iba. Kayo po may masasabi sa ganang akin. Kumbaga pag po aktual ay di kumbaga andyan na, ay minsan ay hindi man sinabing hindi pinapahalagan, kumbaga may dapat pang baguhin oh, para sa iba. Oh, yan, ari po ay rest house. Oh, yan. Oh. Ay di wala na nga po natira din sa bukid. Lagi repair mong pabayan. Oh. Ay siguro nga po ba ay, pero kami po sumubok dito tumira. Aho, yan. Oh. Itong kay Utol na ito. Gawa sa kahoy. Up and down po yan. Oh. Ito po ang paligid nito. Oh. Ayan. Tapos po yung nilakad nating mga kulungan ng baboy. Ayan dyan sa paligid. Ayun. Oh. Dito sa side dito. Tapos ito yung iba. Puntahan po natin yung aking ano dito. Yung dati kong kulungan ng baboy. Yan po naman yung mga naka-episode rin mula nga sa panggagawa po natin. Kumbaga, yung iba po, ito yung pangarap. Ano ho? Tingin-tingin lang tayo dito. Di kumbaga, nas, uh, pakita ko po yung pinaka ano ba niya. Kumbaga, paano ba? Yung iba po, di nga, ganito rin ang pangarap na may mga piggery, ganun, may mga alagang ala-alagain. Oh. Ay kaso nga ho, yun nga uli, ulitin ko po sa inyo, ay nagpapasira ay yung panahon ba yun o yung yung sakit, oh, yun. Kaya hindi na po naituloy. Oh. Ari po ay yung akin, oh, binuo ko po yan. Oh, ito po yung design ng akin. Tinubuan na rin. Oh. Mm. Kung mababalikan niyo po uli yung video natin, ito, binuo ko yan. Nagsampit, nagsampay-sampay pa tayo dyan ng mga ano, ng mga, ah, nag-akyat-akyat pa tayo sa mga kalamansi dyan. Oh. Ilang years na yun? Five years? Oh, five years from now. Oh. Tama ba? Five years from now. Oh. Yan, ito po. Ito ang ginawa natin. Ito ang pinagtagawa natin ng pandemic. Nandito po tayo madalas. Yan, ito po yung mga kulungan ng baboy. Mm. Kung ibabalik po natin, ang saya po nung ito lahat ay ano pa, lahat ay Active pa. Oh, gumagana pa. Oh, yan. Ito po ang sa aga ng sa akin. Tama ano po, dito po naman tayo kay Kuya Ariel. Ari po pala kay Kila Bayaw. Kila Ate Gisa po. Oh. Doon yung kay Bunso. Halos lahat po kami meron dito. Oh, yan. Ito po yung akin. Oh. Gubat tayo ano po. Hindi na po naman tayo kay Kuya Ariel dati ng kulungan. Yan, ito po yung kay Kuya Ariel. Oh. Yan, andyan po ang malalaking inahin. Aba, ay Diyos ko po. Ang laki yung cobra oh. Nagalaw ba? Aba, pagkakalaki. Ay, balat na ata. Kakapangilo naman din eh. Kakagutom ari ah. Yun po oh. Ating, ating daw pong ano eh, nakakatakot lumapit eh. Baka check. Aba, hindi, ay, hindi po nagalaw. Ay, walang hiya. Pagkalaking pinaglunuhan po. Ay, talaga po ako hindi agad nalapit. At eh, pag gumalaw, ay, aba. Takbo hanggat may lupa. Diyos ko po, nakakatakot. Ang laki. Nakakapangilo po. Nangyari na din eh. Pagkalaki po oh. Diyos ko po. Baka narito yung may katawan niya na. Diyan po, oh, nakabalandrang iyan. Ay, ay, ang pagkalaki, buntot pala ang ay. Oh. Walang nga. Ah, ah, ay kubra aray. Narito. Kakatakot, nakakatakot ano po. Yee! Nakaka-nervyos, ano ba yan? Mm. Eh, eh. Aba, laki. Kaya namin ano. Laki po ng pinag-unusan, no. Yan, buntot pala ang po yan, oh. Aba. Diyos ko po, nanay. Nanay ko po. Oh. Eh, eh, buntot pala ang po. Aba, kalaki, aba. Mm. Aba. Utol, din sa banlat mo, aba. Pagkakamitig ng pinaglunuhan. Oh. Eh, eh. Ilang araw na kaya ari din eh. Kakapangilabot ay. Laki po.
Mm. Aba, pagkalalaki na ng kaliskis. Ay, din eh. Malinis po naman ay kaso dito talaga siguro sumuot sa mga baka nasa ilalim niyan. Ah. Kakapangilabot po. Kakagutom are ay. Laki. Lalaki ng kaliskis ay cobra are. Mm. Eh, eh nasa gilid na rin banlat. Mm. Mas sumabit na din sa damuhan. Oh, matagal na rin ho at arin damo ay ano na eh. Para ba nabuhay na oh. Mm, para na, nayakap na ng damo. Mm. Yan oh. Eh, ayan, pagkalaki. Mm. Ba't nagkaugat na oh. Nayapos na na rin ugat. Yan, tumawid na yung ugat damo oh. Eh, eh. Diyos ko po. Laki. Bakit nila sa banlat ni Utol eh. Aba. Ay, narin na ang ulo. Ano din yung hukado mereksyon na yun? Ay, ay, kakapangilabot. Kaya pa mga butas ay. Oh. Saan kaya susuot yun? Kakapangilabot ano ho? Eh, eh, ako'y natulig ay. Natiligan po ako din sa anong are ay. Sa uh, anong kubrang are. Kakapangilabot ay walang diyo yan eh. Pasensya na po kayo ano kung ano pa pong masasabi ninyo din sa naging ano natin din eh. Ah. Kakangilo. Ari po yung kay Utol na mga kulungan po. Oh. Eh eh. Yan yan.
Kahit po naman ganito ang itsura nito, uli, ano, balik tayo sa dati. Kahit ganito po ang mga itsura nito, kumbaga pinagkitaan din, oh. Kumbaga nakulungan, na gamit din po ng matagal. Tayo nga po kung tutusin ay display laan dito sa mundong ibabaw. Oh. Kagaya ngayon, oh, hindi naman natin hawak na may dadating na ganyan. Oh. Kamukha ho nung nag-pandemic, na tao naman ang inaano ngayon, mga hayop. Oh. Kumbaga dagok sa atin na talaga ho namang dapat tayong lalampasan lang natin. Oh. Yan, yun po ang masasabi ko. Yan, ito po yung mga kulungan po ng baboy. Oh. Meron pa po dun sila nanay dun sa kabilang side po. <clears throat> Doon po yun sa kanila. Shortcut na tayo dito. Kapangilabot din eh. Buti tayo nakabota. Oh. Yan, yan pong anong iyan. Lahat po ay baboy din ang nakalagay dyan. Oh. Lahat ay baboy, mga pinitak. Mga native pig po. Yan, ito mga native pig po ang nakalagay dito. Hanggang doon sa kabilang baybay po. Ayun po, edi kumbaga nga nag uh, tutulad-tulad oh, yung pagkakaano namin. Kaya po halos lahat, magkakapatid, mag-asawa ng inay at itay, meron po lahat. Sila yung nagiging huwaran po namin. Ah, ah, talagang <laughs> ako'y kinikilabutan doon sa asa eh. Eh, eh. Iwan ko kung bakit ganun ang nagiging ganap. Oh. Siguro talagang kasama na natin sa mundong dito po yun. Oh. Ayun, eh, paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.